Idol, paano kayo nag-meet ng asawa mo? At ba't siya yung natipuhan mo? Mukha naman siyang hindi maganda. Mas maganda yung mga nakatrabaho mo, nakasama mo. Nako, ah, medyo bastos yung tanong mo. Sana alam mo yung sinasabi mo kasi kung sino naman yung type mo, type mo yan, hindi ko type. Kanya-kanya tayong type. Ang pinakamagandang babae na nakita ko, sinabi ko nga no, sa kasal namin, no pinagsalita ako, dami-dami ko nakasama ang beauty queen, nag-host ng mga beauty contest events, mga leading lady ko, mga sa commercials, mga international model, nag-international commercial modeling ako. Yan, sa Singapore, sa Middle East, America. Sa kanya ako nagandahan, nabighani, at mabait pa. At masarap. Masarap magluto at masarap. Masarap, masarap. So para sa akin yun. Diba? So huwag ka namang bastos. Diba? Yung mga ganyan tanong mo, matapang ka lang dahil hindi ka nakikita. Kasi pag nakita ka, lalo na sa mga katulad ko na batang nineties, nako, ma- ikaw'y mabubukulan at tuturuan ng leksyon. Diba? Sa mga hindi nakaintindi, hindi pwede walang pinag-aralan. Real talk, uh, love at first sight kaming dalawa sa isa't isa. Nag-meet kami sa isang dating app. Tapos, uh, sabi ko, okay na to. Siya na nga yata. Siya na talaga yung binibining ano, pinagdadasal ko kay Lord. Tinadhana at age thirty-eight. Siya yata, ang taon na siya, twenty, twenty-one. And then ito ngayon. Diba? Seven years na kami, twenty-eight siya, forty-five ako, magpa forty-six. So, do what works for you. Buhay niyo yun eh. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Gawin niyo yung masaya sa buhay niyo kasi buhay niyo yan. Live your best life. Parang ako, don't compare yourself to others, di ba? Kanya-kanya tayong ano, journey sa buhay.